Nakita ko isang motor dito na total wreck. Ayan oh.
Ay, ano nangyari dyan?
Grabe yung nangyari sa motor na to.
Hmm?
Feeling ko wala na. Ano na to, hopeless na to. Kasi paano mo pa i-repair yan?
Oo.
Tulad na sinasabi ko, ang isang pagkakamali ko talaga ay binenta ko yung adventure bike natin. Yan, tulad ng mga ganitong mga long ride, sobrang nahirapan talaga ako, guys. So marami nagko-comment sa ride namin kung bakit daw naka-multistrada tayo ngayon. So ayun, uh, ipapaliwanag natin kung bakit tayo naka-multistrada sa ride natin. Pero bago yan, may nakita ako isang motor dito na total wreck. Ayan oh, grabe yung nangyari sa motor na to.
Ay, ano nangyari dyan?
Paano nangyari dito? Siguro to nabunggo.
Baka bum- bumangga.
Oh. Pagka ganitong mga motor, feeling ko wala na, ano na to, hopeless na to.
Mm-hmm.
Kasi paano mo pa i-repair yan?
Oo.
May nagre-repair pa kaya ng mga ganitong motor?
Siguro. Pero parang bumili ka rin brand new nun.
Sayang no, Honda pa man din. Oh. So, ito yung motor natin na Z one.
C one.
Ito, to, to, to. Ito yung Z one natin na ginamit sa ating ride papunta dito sa Matnog, Sorsogon.
Mm-hmm.
Pero hindi ako gumamit ito. Ang gumamit nito ay si Warren na dahil meron tayong tinulungan na kaibigan natin, which is si Jeru.
Yan. Si Jero.
So, ikukwento natin kung bakit.
Kung bakit.
So, ito yung X-Max natin. Ito yung dinadala natin. Ito yung dala ni Warren. Ang dala ko kasi is Z one, dala to ni Warren.
Nung una,
So, ang problema kasi, mga katagumpay, uh, si Boss Arch, eh, umuwi na lang ng Manila. So, ang gam- pinagamit niya yung motor niya kay Jeru. Ang problema, masyadong maliit si Jeru para sa Multistrada.
Multistrada.
So, we decided na ang gamitin ni Jeru ay ito at ang gamitin ko ay ang Multistrada.
Jero. Yan.
Okay?
Tapos sa akin ng C one.
O, lapit ka. Papakita natin yung Multistrada. Ito yung Multistrada ni Boss Arch. Ito. Napakalaking motor nito. Isang liter bike. Ayan. Isang uh, Multistrada B four S. So, ano masasabi ko sa multi Multistrada B four S? Sobrang lakas ng motor.
Ang lakas.
Kaya pala, kapag malakas yung rider, tapos malakas pa yung motor mo, talagang magtatap finisher ka talaga sa four hour man.
Perfect combination. <laughs>
Pero, uh, nung nasakyan ko tong motor na to, napakalakas talaga. Wala akong masabi. Tapos comfort, ganoon din naman. Siguro kaya sinasabi nung iba na tulad ni Jero na nahihirapan sila na ayaw nang mabagal nitong motor na to, lagi gusto mabilis. Siguro sa height lang. Kasi kung paano ko siya minanage, same lang naman sa B M W.
Mm. Tsaka naka-low na to.
Oo.
Na-high pa yan.
More ex, more ano lang, aggressive lang talaga tong motor na to talagang, um, tsaka ang pogi ng kulay niya, pula, ayan, katagumpay.
Brusco.
Brusko. So, ang tulad na sinasabi ko, ang isang pagkakamali ko talaga ay binenta ko yung adventure bike natin. And, uh, ayun, tulad ng mga ganitong mga long ride, sobrang nahirapan talaga ako, guys. Kasi, Tagtag na tagtag yung Z one. Hindi ko alam. Ang hirap talagang gamitin. So sana, soon magkaroon tayo nito kahit second hand lang. Pero iniisip ko pa kung ile-let go natin yung Z one thousand natin. Kasi gastos pa rin to eh. <laughs> Pero sobrang ganda.
Mahal din to.
Kasi ngayon, malilimit na yung pag-ikot namin talaga sa Pilipinas. Yun ang totoo guys. Kaya iniisip ko na bumalik ako sa adventure bike para hindi na tayo mahirapan. Kasi di ba ang dali? Etong nilalagay ko lang yung GoPro ko dito.
Ang dali.
Ay, yung ano ko dito.
O, yun na.
Yung three sixty ko dito.
three sixty.
Kita na lahat guys.
Kita oh. Ang gano'n oh.
Pati yung mga nasa likod ko na mga followers natin, tuwan-tuwa sila. Piniprint screen nila yung mga picture nila.
O, nakasama.
Nakasama sila. Ayan. Ano sila, nagsisigawan sila. Tapos ang, ang bilis magbigay ng ano, ng sticker. Tapos isa pa, ang bilis nga, ang tuloy nitong Multistrada. So, ayun. Uh, salute ako kay S M B kasi galing. Kasi hindi ko talaga to tinatry.
Ngayon lang, first time.
Hindi talaga ako nagtatry ng ganitong motor. Promise guys. Hindi ako nagtatry ng ganitong motor. Ngayon lang dahil kailangan, kailangan.
Emergency pa.
Emergency lang na imbis na si Jero ang gumamit, hirap na hirap siya, baka kung ano pang mangyari, ako na yung gumamit. Kasi before, pinapagamit ako ni S M B nito, pinapatry niya ako. Hindi ko talaga tinatry kasi natatakot ako. Alam na pambayad ng ganito.
Oo.
Kapag ka nasagi ko to, ang mahal daw ng ano nito.
Tsaka hindi pa sa'yo yun.
Diba? So, ayun. Baka ito rin yung gamitin natin papuntang
Legazpi.
Legazpi.
Pabalik.
Okay, paalbay, pabalik. So, ayun lang, Boss Arch, huwag ka mag-alala. Kayang-kaya ko tong motor mo.
Safe na safe.
Safe na safe sa akin tong motor mo.
Humihiga lang.
Kayang-kaya. Hindi ah. Hindi ko inihiga to.
Oh, hindi ba?
Sana walang footage sa lumabas.
<laughs>
So, ayun lang, Boss Arch. Uh, alam ko, babalik ka. Hindi ko lang alam kung paano magiging plano. Eh, feeling ko hindi na to gagamitin ni Jero kasi hirap na hirap siya. So, ako pa rin yung gagamit nito. Okay? So, whatever happens, ganun talaga. And, uh, ayun guys. Um, andito na rin pala si Motoronda. Ito.
Gamit niya rin ang C one thousand.
Ito. Gamit niya yung kanyang Z one thousand. Papunta na to sa Legazpi.
Legazpi.
Tapos, ang gagamitin ni Madam Light. Ah, ito gagamitin ni Madam Light. Ah, ang gagamitin pala ni Chip.
Ah.
Ito, yung bigay sa kanya na Versys. Ayan, kay Milan. So, ito, isang adventure bike din to.
Ah, maganda din.
Napakaganda rin ditong motor na to.
Talagang may napansin ako eh.
Bakit?
Pag tumatanda, gusto nyo adventure bike.
Oo. Hindi naman.
Hindi.
Depende yun sa ano.
Saan?
Depende yun sa gamit talaga.
Ah, sa gamit.
Oo. Tsaka pogi din naman ang adventure bike eh. So, ayun lang guys.
Akala ko, pag tumatanda eh.
Ah, uh, hintayin nyo yung mga rides namin.
Pati my day mo, kung nasan tayo.
Ah, may day ko na. Hindi, kay Boss M na. Bahala na si Boss M dun.
Ah, kay Boss M. Oo nga pala, kay Boss M.
Basta lahat ng pupunta natin, tingnan mo yung, tingnan nyo yung my day ni Boss M. Okay? So, maraming maraming salamat guys.
Oo, tsaka yung video.
See you, Legazpi.